Cybersecurity as a responsibility ng mga lahat ng actors, diba? So, BSP as a regulator, meron tayong mga polisiya at ini-implement at ini-enforce natin. Ang ating mga supervised financial institutions naman, sila din, sinusunod nila ang policies and regulations natin to ensure na lahat ng information ng ating mga kliyente publiko napapangalagaan at yung cybersecurity risk nila na manage. Ngayon naman, sa parte ng ating mga consumer, meron silang personal credentials na hindi dapat binabahagi. Sabi din namin na kapag nalaman ninyo kung paano gumamit ng produktong ito, kailangan alam nyo rin kung paano nyo proteksyonan yung sarili nyo. Kailangan mas maging mapanuri sila, kailangan maingat sila, at gamitin nila yung mga security features na ino-offer sa kanila ng mga kanilang payment service providers.